Nagulat ang lahat sa sinabi ni Lanzeta. Talagang nakakakilabot, lalo na nung inakusahan niya si Shernan sa nangyari kay Lil Jon noon.
Kaya kayo minamalas eh. Lalo yung amo mong nagka-vitiligo. Pakisabi kay Shernan niya na yung karma kasi si Lil Jon p*** mo!
Pati nga rin yung mga ibang M C ay nagulat talaga sa linyang yon. Tila hindi sila makapaniwala kung ba't nasabi yon ni Lanzeta. Sa mga hindi nakakaalam, may issue kasi si Shernan at Lil Jon noon. Kaya hindi nakakapagtaka na gano'n na lamang ang naging reaksyon ng mga tao at ng mga battle M C nung narinig nila yung sinabi ni Lanzeta. Marami kasi ang nagmamahal kay Lil Jon. Dahil sobrang husay nga niyang mag-entertain ng mga tao. Kaya nung bringing back ni Lanzeta yung istorya ni Lil Jon, ay marami rin talaga ang nagalit sa kanya, lalo na yung inakusahan niya si Shernan. Pero buti na lang at binawi niya agad dahil paniguradong magkakagulo talaga yon.
Kasi si Lil Jon p*** mo! O di ba sigawan yung tao? Kahit di naman totoo yun. Pagkat carbon ni Marlon, mula tattoo, bungal at boses. Wala ngang pinagkaiba, no? Kasi pareho lang kayong tulongges! Kaya ba't t*** kaharap ko? Halatang takot panay takbo! Kung siya sumagot sa tawag ko, tiyak yung panot makakalbo!
Another one.
Kasi tignan niyong mabuti nang umalis sa oblo. Nalaos yung multi nung pumanik yung holo. Kasi kung tanga si Loonie, panghalip niya bobo. At kung panghalip ka, ba't ako ang pumalit sa trono?
At bakit kaya na sa tuwing may laban itong si Lance, ay hinahamon niya palagi si Loonie? Marami rin ang walang alam tungkol sa away ng dalawa. Kaya kung wala ka ring alam, well next topic na lang tayo. Dahil nakaka-hype din yung ginawa ni Lance nung tinulak niya si Invictus. Mukha kasing totoo, pero kasama pala yon sa plano.
Bukod sa substitute lang ako sa kupal na to, short prep na nga, ano yung setup? By bus? Kundi lang naduwag tong kaibigan ko, sana dalawa kayo yung nag-style crash!
At malamang kung ako nakaharap mo, di ka na umabot pa ng finals!
Mukhang natakot si Lhipkram nung nagbanta si Lanzeta. Kaya mukhang ibinigay niya na lang yung laban para makalabas sila ng buhay. Kasi puro freestyle at puro pakwela na lang ginagawa ni Lhipkram dito. At effective naman dahil talagang hiyawan at tawanan ang lahat sa Lhipkram versus Mama ni Lance.
Alam nyo ba kung paano niya batiin yung mama niya ng happy birthday? Naka-wordplay. Mama, salamat habang ito'y aking sinusulat.
Sabay, I love you, happy birthday! Salamat sa lahat kahit wala kaming itay. Yan ang mama ani ko, mama mama ani kong Pinay! Ina mo ha, Lhipkram versus mama mo to. <laughs> Yeah, shoutout kay tita, nagpa-picture sa akin kanina. Salamat po. Ah, I love you too. Ah, hindi ka na love! Hindi ka na love! Ah, ang ina! Ang ina. Hindi na siya love, oh. Nag-love sa akin mama mo. Di ba? Dalawa lang yan. Kung maging magkapatid tayo, stepfather mo ako.